Buenos tardes, damas y caballeros. Mukhang uh, pangit na naman ang signal.
Buenos tardes, damas y
Okay, uh, okay, okay. So, tingnan natin dito sa monitoring, isang monitoring, uh, isang monitoring uh, cellphone natin. Okay. Sana tuloy-tuloy, ha? Oy, Keko Keks, welcome back, ha? I miss you here. <laughs> Welcome back and uh, thank you sa suporta. Okay, uh, as I was saying, bago nawala tayo, uh, parang nawala na naman. Uh, okay na. Uh, thank you, Keko Keks, ha, sa suporta, and uh, I'm happy to uh, have you back. <laughs> ah, and uh, many others who joined us tonight in our uh, in our early evening vlog. Ah. Thank you, thank you, thank you. At eto, ngayon, ang uh, ang normally supportive uh, sa Marcos administration, at least sa mga tamang policy nito, na si Leila de Lima, kasama na sa buong suporta na binigay sana ni Leila de Lima sa impeachment trial ni uh, Vice uh, President Sara Duterte, ay nagagalit na rin kay President Bongbong Marcos at kay uh, kay uh, D I L G Secretary Jonvic Remulla.
dahil sa ginawa nila kay uh, Nicolas Torre. At si pati si uh, Leila de Lima, Congresswoman Leila de Lima, ay naguguluhan na rin. Ano na ba talaga ang nangyayari? Ha? Kasi pala, ang nangyari pala ganito. Nung tinanggal nitong si, uh, si Torre itong si uh, General Nartatez na number two at uh, Deputy Direct Deputy uh, Chief for Administration ng P N P, ay ito pala ay at uh, at si Remulla pumunta kay President, nagsumbong kay President Bongbong Marcos at pinapili nila si President Bongbong Marcos. Piliin mo, ha? Kami at ibang mga P N P officials or uh, kay General Nicolas Torre. Napolcom o si General Nicolas Torre. Ha? So pinili ni President Bongbong Marcos ang uh, Napolcom o si Jonvic Remulla. At ito nga si Nartatez na bata ni uh, Senator Imee Marcos. Kaya no wonder uh, in a celebratory mode, celebratory mo- mode si uh, si uh, uh, si Senator Imee Marcos kasi hindi lang na natanggal yung uh, enemy number one niya na si Nicolas Torre na inimbestigahan pa niya nga ito at kinasuhan sa Office of the Ombudsman. Uh, hindi lang natanggal itong si Nicolas Torre, ang pumalit dito ay uh, bata pa ni Imee na si General Nartatez. Parang nawala na naman ang signal. Ano ba yan? Kakainis. Kakainis itong signal na to. Nawawala-wala. Okay, sige, tuloy lang tayo. Ah, so, at uh, dito sa interview ni Imee Marcos, uh, siyempre masaya siya, uh, kwan siya ha, celebratory mood, uh, mood siya. At uh, inamin rin niya yung, uh, yung hindi inaamin ni Jonvic Remulla na politika nga talaga. Politika ha, ang, na, ang, ang yumari kay uh, Nicolas Torre. In fact, sinasabi ni Imee Marcos ngayon, uh, ang uh, si itong si Gen- General Torre ay uh, marami ng ginagawang aksyon para uh, pinaghahandaan na niya para tumakbo sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight. At siyempre, kung nakikita ni Imee na may presidential plan si Nicolas Torre, siyempre, apektado dito ay ang, uh, ang amo niya, si uh, Vice President Sara Duterte. Ang masagasaan dito ay si Vice President Sara Duterte. Kaya yun, nagumalaw na si Imee. Ha? Kasama kay Jonvic Remulla at itong si uh, bagong P N P or acting, ha? Acting pa lang man, acting P N P chief na si General Nartatez, at yun, binigay nila, binigyan nila si President Marcos ng ultimatum. Sino bang pipiliin mo? Kami or si General Nicolas Torre? Eh, ito naman si President Marcos, basta-basta na lang bumigay at nilaglag si General Nicolas Torre. Kaya dito nabigla rin. Nabigla rin si si uh, si Congresswoman Leila de Lima, ha? At uh, sabi niya, ano nangyayari, ha? Sabi niya sa post niya sa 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 Instagram, sabi niya, ha? Uh, today, what's happening? Ha? Sabi ni Leila de Lima, what's happening? Ha? They better have a good reason in doing that to a very popular, much appreciated, and high-performing P N P chief. So sabi niya, dapat si President Bongbong Marcos at si uh, Jonvic Remulla, uh, dapat meron silang magandang dahilan, magandang rason kung bakit tinanggal nila ah, sa, sa nakakainsultong manera na wala, hindi pa nga ito, wala pa nga ito three months sa pwesto. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung ang kasalanan ni Nicolas Torre ay uh, hindi niya hindi siya sumunod sa patakaran ng NAPOLCOM, hindi ba dapat ka, imbestigahan siya at kasuhan siya, pailan siya ng NAPOLCOM mismo na ex-officio head dito ay si uh, Jonvic Remulla mismo? Hindi ba dapat uh, in the interest of fairness, imbestigahan niya, kasuhan niya administratively, at kung guilty itong si Nicolas Torre, suspend him o kaya remove him from office. So that would have given him time to explain himself. Hindi basta tinanggal na lang. So tama itong uh, pag-aamin ni Imee. Imee. Hindi uh, side issue lang yung kwan, yung away niya sa NAPOLCOM. Nate-threaten lang talaga sa kanya ang mga D D S. At kung si President Bongbong Marcos uh, ay uh, tinotoo na ang uh, or pinanagutan niya yung sinabi niya na open siya for reconciliation, baka ito na yung start ng reconciliation niya sa, kay Sara Duterte. Kaya sinacrifice niya si Nicolas Torre na talagang kalaban ni Sara Duterte at ni Imee Marcos at lalo na ha si former President uh, Digong. Ha? So kaya kahit si Leila de Lima sinabi na dapat meron kayong clear explanation dito kasi tinanggal nyo yung Very popular, ang daming sumusuporta kay Nicolas Torre, ha? Very much appreciated. Kumbaga, uh, feeling natin napakalaki ng utang na loob natin kay Nicolas Torre na hindi siya nagpaayos sa mga Duterte at kay uh, kay uh, kay uh, Pastor Apollo Quiboloy na inaresto niya pareho at uh, high performing, best performing, ha? Best performing na P N P chief. So kaya sabi ni Leila de Lima, dapat meron kayong kwana, meron kayong clear explanation kung bakit ginawa nyo ito sa iniidolo naming uh, iniidolo naming uh, uh, P N P chief, ha? Ah, very popular and well-loved P N P chief. Wala na akong uh, nakitang P N P chief na may ganitong uh, klaseng suporta tulad ni uh, ni uh, Nicolas Torre. Ha? At uh, through his career, hindi naman ito na nasangkot sa any scandal o controversy, lalo na with regards to money or uh, abuso sa pwesto. At ang masakit pa dito, sa press con mismo, ha, inamin mismo ni, ni Boying Remulla na wala naman daw ito nag-violate ng law. So yun nga, politika lang talaga ang nagpatanggal. Politika lang talaga. Specifically the twenty twenty-eight presidential election. Yun ang yumari kay uh, kay uh, uh, P N P Chief uh, uh, Torre. Ah? Ito nga ang sinabi ni uh, ni uh, Jonvic Remulla kay Torre. Nung tinanong, ano bang dahilan? Meron ba siya mga violation ng mga batas? Kinasuhan ba siya? Sabi ni Jonvic, he did not violate any laws. He has not been charged with any violations. He has not been charged criminally nor administratively. So kung wala palang chinarge, ano pala ang kasalanan ni Nicolas Torre? Hindi pala siya nag-violate yung uh, policy ng National Police Commission. Kung hindi, ha, increasingly natakot sa kanya ang mga Duterte forces at yun ang nagpatanggal sa kanya. Ha? So ito, ito ang pag-amin ni Imee Marcos ukol dyan.
Ang pagkaalam ko, na-demote si uh, Nartatez at iba pang general na Ilocano, eh nagdadaing kung bakit daw nangyari yun. Kaya sinita ko siya, sabi ko, hoy, ba't ganun? Nako, may balik yan, magdahan-dahan ka.
Oh, inamin rin niya na bata niya ito si Nartatez na Ilocano at nagreklamo, nagreklamo sa kanya nung uh, tinanggal ito ni Torre as uh, as number two man uh, sa P N P hierarchy at itina, itinapon or nire-assign sa lugar namin sa Western Mindanao kung saan magiging uh, uh, P N P Regional Director siya sa Western Mindanao.
Mo alam, magiging uh, bilang anghel ako at uh, nagpapaumanhin ako, wala akong alam. Ang alam ko lang, ang balita ko, doon sa mga appointment ng mga R D at iba pa, eh talagang hindi sila nakipagkonsulta kay Secretary Jonvic. Eh, hindi naman tama yun. Siyempre, may boss tayong lahat. Eh, yung boss niya si Jonvic. At ikalawa, masyadong maingay at maugong na nagmamalaki yung ibang classmate niya na tatakbong presidente o vice-presidente uh, sa twenty twenty-eight. At nakita na nakapaskel yung kanilang mukha at sabi pa nga ng iba,
Oh, yun na ang sinasabi natin sa earlier vlog natin kanina. Ha? Ito na, pinagsususpetsahan na siya na gumagalaw para tumakbo either presidente <laughs> or vice-presidente. Pero wala namang kasalanan si Nicolas Torre. Mga supporter lang niya. Kasama na si, uh, si former Senator Antonio Trillanes. Wala nga, hindi nga siya nag-react doon eh. Ha? Kahit sinabi na ni ni ni, ni, uh, ni uh, Antonio Trillanes na kaya pwede talaga ipatakbo ito si uh, Nicolas Torre as V P ni uh, ni Senator uh, Risa Hontiveros. So dito na-threaten yung mga kalaban niya. Dito na-threaten yung mga Remulla na huwag natin kalimutan ay orig na orig talaga ng mga Duterte supporters. Dito, dito nagpanik si Imee, dito nagpanik si Sara Duterte.
sa twenty twenty-eight. At nakita na nakapaskel yung kanilang mukha at sabi pa nga ng iba, hindi lang pala politiko ang epal. Kaya yung kanilang mukha at sabi pa niya natatakbong presidente o vice-presidente uh, sa twenty twenty-eight.
Yan, sandali. Ulitin natin.
Siyempre, may boss
Uh, thank you ha, Chris Cross, for uh, supporting independent and truthful vlogging ha. Uh, sabi niya, yung speech ni Jonvic galing kay Chat Group, tama. Napakapangit ng speech. Ha, napakapangit. Sinira, sinira, sira si Nicolas Torre. Ininsulto na nga, tinidyakan na nga, sinira pa. Kaya, kaya paano nila kukunin ulit si Nicolas Torre na sinira na nga nila, na threat ito sa bansa at hindi ito marunong sumunod ng batas ng NAPOLCOM o hindi ito marunong sumunod sa amo niya, si Jonvic Remulla. Paano man pa nila i-appoint yan sa anuman pwesto? Sinira na nila. Sabi pa nga ni Jonvic, the president decided to save the Filipino people. So to save the Filipino people from Nicolas Torre, ibig sabihin, threat sa, sa Pilipino si Nicolas Torre. Pagkatapos sasabihin mo pa, Jonvic, i-appoint ito sa anong pwesto. Threat nga yan. Kulang na lang sabihin mo, komunista yan eh. Kulang na lang na red tag mo si Nicolas Torre sa press con mo kanina eh. Ginagamit mo pa pangalan ni Presidente pero ikaw talaga ang gumalaw dyan. Well, na, na loko mo lang si Presidente. Na pressure mo lang si Presidente. Pareho lang kayo ni ni Chiz at saka ni ni uh, ni Martin Romualdez. Ang, ang liit ng tingin nyo kay Presidente. Ang tingin nyo kay Presidente, estupido, bobo, tanga at tamad at duwag na kaya nyo lang ka, kaya nyo lang i-kuan, ilaro, kaya nyo lang uh, impluwensyahan at sunod-sunuran sa kagustuhan nyo. Yan ang tingin nyo kay Presidente. At kung si, ako si Presidente, i-assert ko yung right over sa'yo, Presidente ka eh. Tanggalin mo si Boying Remulla para everybody happy, okay. Kawawa si Torre, sige, wala ka na Torre, pero tanggalin ko rin ito si Jonvic. Wala naman, wala naman ginawa yan since na-appoint sa pwesto. Pinahamak pa si uh, si Presidente noong nagyabang na sila ang uh, sila ang gumalaw para iaresto si si uh, Duterte. Y- yung pahayag niya sa media, yung pa ang ginamit ni Imee Marcos para imbestigahan sila lahat sa Senado. Dahil sabi ni Imee na uh, yung pahayag ni ni uh, Jonvic ay uh, con, uh, confirmation yun na may conspiracy talaga para yariin si Duterte.
Yun, tama, si Kwan, Zoe Zoe, hindi ba sabi niya group effort? Yun nga ang, yun lang ang accomplishment niya. Sablay pa eh. At si Nicolas Torre taman, naman talaga ang gumawa ng actual arrest. Pero yun nga, tama ito, kahit papaano, may tama ito si Imee. Politika ang dahilan. Politika.
Lahat ay umiwas na si Jonvic. At ikalawa, masyadong maingay at maugong na nagmamalaki yung ibang classmate niya na tatakbong presidente o vice-presidente uh, sa twenty twenty-eight. At nakita na nakapaskel yung kanilang mukha at sabi pa nga nung iba, hindi lang pala politiko ang epal. Kaya parang uh, inaabangan na rin ta ng, siguro inaabangan na rin ta ng ibang tao dahil na may nadidinig na pang-aabuso.
So ma'am, namumulitika na rin siya? Nag-start na?
Ay, parang, parang yun yung sense ng ibang kapulisan.
Mhm.
May naririnig lang ako.
Yun, yun ang dahilan, you think, ma'am?
Hindi ko alam, hindi ko alam kung ano yung dahilan. Ang alam ko lang na nagkaroon ng uh, order tungkol sa mga appointment na naiiba yung kay S I L G. Eh, hindi naman maaring ganon.
And but,
Dapat naman talagang uh, magkasundo sila. Nakakahiya eh, at uh, naging publiko pa yung alitan nila. Hindi tama yun.
you find it disturbing yung parang sabi niyo, ma'am, pamumulitika po ni General Torre?
Na, ewan ko kung anong marathon yung tinatakbuhan nila. Marami sila masyado. <laughs> Ang pagkaalam ko, na-demote si uh, Nartatez at iba pang general.
Yun, at least inamin niya. Politika talaga ang dahilan. Kahit pilit ni Jonvic i-deny ito, politika talaga. So yun, ang number one crime ni Nicolas Torre. Torre. Ha? Ang crime niya, ha? May lumalakas yung uh, public support and outcry, outcry sa kanya or public uh, demand para tumakbo siya either as uh, vice president or even as president. Di ba sabi ko sa inyo, kahit dito sa Vlogcaster site, marami nag, nag uh, lalo na supporters ni uh, ni uh, ni Nicolas Torre at supporters ni President Marcos na sinasabi Torre at uh, Claire Castro for twenty twenty-eight, kumbaga to, uh, General Torre as president and Undersecretary Claire Castro as uh, Vice President. So yun, uh, yan ang nadali kay Torre kasi wala naman ako mismo, wala naman ako nakikita na any moves ni Torre para ipaghandaan yung twenty twenty-eight. Ang uh, nakita lang natin high profile, yung pinatulan niya yung yung uh, kwan sa kanya, challenge ni ng uh, duwag na si Baste Duterte ah, sa boxing. Yun lang. O siguro baka pati yun na misinterpret nila Sara, nila Imee at nila Jonvic. Kasi syempre ito sila Jonvic, alam naman nila na by twenty twenty-eight Wala na si President Bongbong Marcos. Kaya nakalinya, baka bumalik na sila ang loyalty sa mga Duterte. Kasi naniwala sila sa mga sinasabi ni Sara na uh, kwan na, it's just a matter of time. Ma-elect na siya as the next president. So kaya ito siguro mga Remulla, sinasabotahe na yung Marcos administration. Sana nga ang fallback nito, sana nga dahil na, uh, sana ma-realize ni President Bongbong Marcos na na one two three siya, ha? Nilagyan siya ng ipot sa ulo ni uh, ni uh, ni Jonvic Remulla. Sana ma-realize niya gaano kadelikado ang mga Remulla sa administ- administrasyon niya. At baka dahil dyan, baka dahil dyan, hindi niya i-appoint si Boying Remulla sa Office of the Ombudsman at ilalagay na lang niya si si uh, uh, sino pa yun sa kwan, si uh, yung sa yung B I R commissioner, ah yung da, yung yung very very honest si Kim Kim Henares na applicant rin kasi uh, applicant kailangan umapply ka sa pwesto na yan. Sana ha, ha Andres Jacinto, sana si Kim Henares na lang. Sana kahit inclined na si President Marcos, ha, para uh, i-appoint si Boying Remulla, pero sana dahil dito sa ginawa, sa maniobra, ha, sa pag-pressure sa kanya ni uh, Jonvic Remulla, sana ma-realize niya hindi pwede pagkatiwalaan ang mga Remulla dahil uh, in the end, interest lang nila ang pinupush nila at sana, sana matauhan siya at talaga naman i-appoint na niya si Kim Henares as the next ombudsman. Ha? Beke naman, sana may maganda pa rin mangyari dito sa dito sa kapalpakan na ito at sana dahil dito matauhan si President Bongbong Marcos at magalit kay Jonvic Remulla at dahil dyan hindi niya i-appoint ang uh, ang uh, naglalaway na sa pwesto ng ombudsman na si Boying Remulla. Eh, wala ka nga gaano nagawa sa Department of Justice. Gusto mo pa yung uh, ombudsman na may seven years tenure. Wag na. Si Kim Henares na lang. Ha? So yan, ha? So yan po ang update natin dito sa issue na ito. Uh, at uh, uh, tulad kay uh, kay Leila de Lima, all of us, ha, are waiting for uh, the statement of President Bongbong Marcos on this matter. At sana mag-damage control siya. Tanggalin na niya si Jonvic Remulla sa D I L G at huwag na niya i-appoint Ha? Wag na siya, wag na niya i-appoint si Boying Remulla sa Office of the Ombudsman. So yun po, ha? Yun po ang uh, update natin dito sa issue na ito. Thank you very much everyone for watching. Again, as usual, uh, would like to remind you, yung hindi pa nag uh, nag uh, subscribe sa uh, backup page natin, yung Views Action Destiny or V A T, second page ng V A T, Views Action Destiny. Please do it now, ha? Ilalagay ko yung link dito, okay? So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.